Dumako naman tayo sa mundo ng entertainment para sa ating balitang showbiz. Taon-taon nang ginugunita ng bansa ang pista ng Poong Nazareno ng mga Pilipino kung saan pati ang mga kilalang personalidad hindi rin ito pinalampas ngayong taon sa iba't ibang paraan. Sa araw ng pista ng Poong Jesus Nazareno, ilang mga kilalang personalidad ang nakiisa upang magpakita ng kanilang pananampalataya. Nanguna na dyan ang lead star actor ng Batang Quiapo na si Coco Martin kung saan nakaugalian na nito taon-taon ang mamanata sa Poong Nazareno. Ayon sa aktor, lagi itong nagdarasal lalo na sa panahon na siya ay may problema, kaya't mas lalong tumindi ang kanyang pananampalataya sa Poong Nazareno. At ang tanging hiling daw niya noon ay
Mas lalong tumindi ang pananalig ko sa mahal na Nazareno. Nung araw, bata pa lang ako, nagsisimba na kami ng lola ko lagi sa Quiapo. Wala akong ibang dinarasal kung hindi, Panginoon, mahal na Nazareno, bigyan niyo lang po ako ng trabaho, kahit ano, kahit hindi ako matulog. Kasi ganun ko hinahanap lagi yung oportunidad, yung totoong buhay, yung seryosong buhay, yung mabubuhay ko yung pamilya ko. Kaya yung binigay sa akin ng Panginoon Diyos, yung oportunidad na makapagbig, na magkaroon ng trabaho, itong pag-aartista, kahit sinabi ko nga, hindi ko alam kung paano ako napasok sa mundong to.
Bukod kay Coco Martin, dinaluhan din ito ng aktres at singer na si Angeline Quinto na pinost naman niya sa kanyang I G story. Matatanda ang taunang namamanata ang singer na si Angeline Quinto tuwing ipinagdiriwang ang pista ng Poong Jesus Nazareno, kung saan makikitang nag-alay pa ito ngayong araw ng isang kanta sa Quirino Grandstand bago magsimula ang traslasyon.
Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Samantala, kabilang din sa mga dumalo sina Dimples Romana, McCoy De Leon, mag-asawang Rodjun Cruz at Dianne Medina na kapwa rin mga deboto ng Poong Nazareno. Sa iba pang balitang showbiz, aktor at host na si Vic Sotto nagsampa na ng reklamo laban sa direktor na si Darryl Yap. Naghain na ng reklamo ngayong araw ang aktor, T V host at comedian na si Vic Sotto sa Regional Trial Court sa Muntinlupa City kasama ang kanyang asawa na si Pauleen Luna laban sa direktor na si Darryl Yap. Cyber libel ang isinampa nitong kaso laban kay Yap na may nineteen counts at thirty-five million lawsuit. Kaugnay pa rin niya sa inilabas ng direktor na teaser noong January two na pinamagatang The Rapist of Pepsi Paloma, kung saan nadawit ang pangalan ng T V host. Sa naturang teaser ng nasabing pelikula, makikita ang pagganap ng aktres na si Rhed Bustamante bilang si Paloma kasama sina Gina Alajar, Mon Confiado at iba pa, kung saan nakatakda itong ipalabas sa sinehan sa February. Nang matanong naman si Sotto sa isang panayam kung ano ang naging unang reaksyon nito sa teaser, sinabi nitong inaasahan na raw niya ito lalo na nakaraang taon pa niya naririnig ang tungkol sa teaser. Ang pagsampa rin daw niya ng kaso ay salamin sa kanyang reaksyon sa kontrobersiya Wala rin daw personalan at naniniwala rin daw siya sa justice system ng bansa. Kaugnay naman niya, nagpost si Yap sa kanyang social media hinggil sa isinampang kaso laban sa kanya. Nakasaad sa naturang post ang kalayaan ng kahit sino ang magsampa ng reklamo. Samantala, inaprobahan na rin ng R T C Branch two oh five ang hinahaing petisyon ni Vic na writ of habeas data na nagbibigay kautusan sa direktor na ihinto ang pagpo-post ng teaser, videos o anumang promo materials, gayon din ang pagpapalabas ng naturang pelikula. At yan ang balitang entertainment. Muli, ako si Sam.